Isang araw habang nagkakape, pinagmamasdan ko nga pala ang mga alaga ko. Malaki na nga pala yung binigay sa akin ni Boss Alan na flower horn. Kaya niya nga pala binigay sa akin to para may ipamahagi sa iba. Kaya mabilis lumaki to, malaki din kasi yung lalagyanan nila. Nanganak na naman nga pala yung alaga kong gapi. Hiniwalay ko na nga agad kasi kinakain sila ng nanay nila. Medyo malaki na rin pala tong isa kong flower horn. Dahil mabait ako, mamimigay ako ngayong araw ng isda. Kailangan ko nga pala suriin kung pwede na ba siyang ipamigay. Sa tingin ko naman ay pwede na, mukha na siyang matapang. Kaya naman bumili na ako ng plastic ng yelo. Kapitbahay lang namin ng tindahan. Maraming maraming salamat nga pala kay ate kasi hindi niya na ako pinagbayad. Napakaswerte nga pala na mabibigyan ko nito. Wish ko lang hindi siya mamatay sa hininga ko. Char. 3 piraso nga pala yung ipamimigay ko. Tapos may kaibigan nga pala akong gusto mag-alaga ng flower horn. Ito na lang siguro ang ibibigay ko. Magpapakabait ka nga pala sa bago mong amo. Hindi ko tuloy maiwasang malungkot. Sinamahan ko na rin ng maliit na aquarium. So paano guys? Tara! Bigla ako nga palang naalala. Kumain nga pala ako ng pares kanina. Tapos nakalimutan ko magbayad. Buti na lang mabait ako. Sa mga bata dyan, huwag nyo nga pala akong gagayahin. Medyo makakalimutin na kasi si Kuya Boy Machonurin. Dito nga pala nakatira yung tropa ko. Halos magkapit bahay lang kami ng village. Kaso lang guys, parang naliligaw na ako. Matagal na kasi akong hindi nakakapunta dito. Naalala ko dito nga pala siya nakatira sa malaking bahay. Guys, pinapakilala ko nga pala sa inyo ang kaibigan kong Pogi. Siya nga pala si Christian Pate Alcorcon. Guys, makikilike and follow naman sa kanyang Facebook page. May ipapakita nga pala siyang napakagandang motor. Napakayaman kasi itong kaibigan ko. Hindi ko pa nga nakikita ng buo, nagagandahan na ako. Grabe guys, unang tingin pa lang mamahalin na. Ito nga pala yung tinatawag na big bike. Grabe guys, asinsado na talaga tong kaibigan ko. Ang sabi niya, nagkakamali daw ako ng iniisip. Hindi niya daw pala motor yun. Huwag daw pala ako masyadong assuming. Teka lang guys, parang naprank niya ako dun. Kaya naman dahil dyan may bibigay ako sa yung isda. Alagaan mo nga pala ito mabuti, baka mawala. Hindi lang yun guys, binigyan ko rin siya ng maliit na aquarium. O diba, napakabait kong kaibigan. Guys, napakasarap nga pala sa pakiramdam ang makapagpasaya ng tao. Kaya naman dahil dyan magbibigay pa ako. Eksakto, nandito nga pala yung kakilala ko. Matagal na nga pala siya nanghihingi sa akin ng isda. Kaya naman dito sa wish ko lang matutupad na ang iyong kahilingan. Char. Salamat din pala sa suporta ng mga followers natin. Huwag sana kayo magsawang sumuporta. Nakita ko din pala yung tropa kong si Avatar. Syempre hindi yung The Legend of Aang. Namamasada nga pala siya ng e-bike. Tapos guys, may nakita nga rin pala ako mga bata. Tinanong ko nga pala sila kung gusto nila mag-alaga ng isda. Bago yun, tinanong ko muna kung kilala nila ako.
Boy Machonurin po.
Oh, yun nasa tropa.
Boy Machonurin po.
Maso. <laughs> Dahil kilala nila ako, ito nga pala ibibigay ko sa kanila. Wish ko lang alagaan nila tong mabuti. Big shoutout nga pala sa inyong dalawa. Pupunta nga pala ako kila Kuya Dugs. Kukunin ko na kasi yung babae ko, flower horn. Medyo mataas na nga rin pala ang araw. Siyempre, ano pa nga bang aasahan nyo? Si Boy Ubo galit na naman. Bago ko nga pala makuha yung isda ko, kailangan may kapalit. Kaya naman wala siyang magagawa kundi sumunod sa akin. Pagpasok ko nga pala kila Boy Ubo, ito nga pala yung bubungad sa inyo. Grabe guys, napakadaming flower horn. Sobrang lalaki na nga pala nila at ang gaganda pa. Nandito rin pala yung kapatid na binigay ko kay Christian. Ito nga pala yung kukunin ko. Napaka-aggressive nga pala ng isda na yan.
Hey! <laughs> Dahil matapang ka, dito kita ilalagay. Buti na lang hindi naputol ang daliri ko. Ultimo yung panlinis nga pala ng tubig, sinusugod niya. Si Boy Ubo nga hindi nga pala siya natatakot. Dahil mainit, pumunta nga pala ako dito kila Skincare. Nagtitinda na kasi sila ng iba't ibang palamig. Bestseller nga pala dito yung gulaman. Kondensada nga pala ang nagpapasarap dyan. Shoutout nga pala kay Mama Skincare. Napadami nga pala yung binili ko. Bibigyan ko din kasi sila Boy Ubo. Eto nga pala yung pusang alaga ni Boy Skincare. Siya nga pala si Streety. Kung hindi nyo na itatanong guys, may talent nga pala yan. Siya nga pala yung kumukuha ng mga bayad ng mga customer. Sana magkaroon din ako ng ganitong pusa. Woo! Binigyan ko na nga pala si Stacy. Siyempre meron din si Kuya Dugs. Tapos si Boy Ubo. Grabe guys, itsura pala mukha ng masarap. Kaya naman food trip na naman ang Team Dugyot. Dahil gusto ko rin maging halimbawa sa mga kabataan, magtatapon nga pala ako sa tamang basurahan. Kaso biglang may paepal. Char. Hindi na nga rin pala ako magtatagal. Bago nga pala ako umalis, si Boy Ubo biglang naipit. Ang sabi ko sa kanya, deserve niya yun. Medyo masaya nga pala ako kasi nakabawi na ako sa kanya. Nakauwi na nga pala ako ng bahay. May naisip na nga pala akong pangalan para sa isda ko. Dahil babae siya, tatawag ko nga pala sa kanya ay Gracia. Guys, sa tingin nyo, bagay ba sa kanya ang pangalang Gracia? Sa tingin ko bagay naman sa kanya kasi ang ganda niya. Dahil dyan, papakainin na nga pala kita. Grabe guys, napaka-aggressive talaga ng isda na to. Hindi lang yun, napakabibo niya. Wish ko lang sana magkaanak ka para naman mapamahagi ko sa iba. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!